Girls, ang cool nung sleepover natin dun sa mga Kisa Girls. Oo, okay naman pala sila. Wow, meron tayong bisita. Girls, gano'n na kaya siya katagal natutulog dyan? Timur, gising na. Ano bang pinapanaginipan mo, ha? Gising na.
Diana! Diana!
Timur, ano ba? Nandito na si Diana. <laughs> Masarap ba yung tulog mo sa bed namin?
Girls, saan ba kayo galing? Hinihintay ko kayo, nakatulog ako dito.
Timur, nag-sleep over kami sa mga kisas. Ang saya. Napuyat kami buong gabi, kaya wala na kaming energy mag-practice ngayong araw. Okay? Oo, Timur, alam namin, nag-relax kami. Pero kasalanan to ng mga basketball players. Kasalanan nila, nag-sleep over kami kasi galit kami sa kanila. Timur, hindi ka ba mabubuhay ng isang araw nang walang practice?
Hindi pa rin kayo nag-ayos ng mga basketball players? Nagseselos pa rin kayo sa mga Red Evils?
Hindi naman kami nagseselos sa mga Red Evils. Hindi namin sila kakompetensya. By the way, girls, remember, kailangan natin silang kausapin ngayong araw. Kasi kahapon pumunta yung mga boys na may kiss mark sa leeg. Sabi nila, friendly kiss lang daw yun ng mga Red Evils. Wala namang friendly kiss, no?
So ano girls, kakausapin niyo yung mga Red Evils?
Oo, gusto naming malaman yung totoo. Kasi wala na kaming tiwala sa mga boyfriends namin. Timur, sa tingin ko kailangan mo nang umalis dyan sa bed namin. Kasi masisira na yan.
Girls, sabihin niyo nga sa akin, bakit ba lagi ang gulo ng mga love life niyo ha?
Kasi bad girls yung mga nakapaligid sa amin dito. Oo, gusto nilang agawin yung mga boys namin. Timur, kailangan mo ba ng tulong?
Oo girls, tulungan niyo ako tumayo. Nahihirapan ako sa costume to eh.
<laughs> Loren, ikaw na. Okay, Taya.
Mga basketball players daw sila. Eh hindi naman sila marunong maglaro. Pangalan lang yun, pero hindi naman talaga sila basketball players. Tignan nyo naman paano nila i-shoot yung bola oh, para silang gumagawa ng pork chop. Oh my God, anong ginagawa nila? Hindi ako interesado sa mga basketball players. Ang gusto ko, mga bunny cheerleaders. Di pa ba tayo makikipag-ayos? Makikipag-ayos, pero kailangan ng oras. Palamigin muna natin. Pero ngayon, kailangan nating iwasan yung mga basketball players na yan. Oo, nagkakaproblema tayo dahil sa kanila.
Hello, boys! Kumusta?
Pwede ba girls, lumayo kayo sa amin? Nagkaproblema kami sa mga bunnies dahil sa inyo.
Wow, girls! Ako lang ba? O na-scam tayo? Paano na yung pinag-usapan natin? O nakalimot na kayo. Di ba prinamis nyo nakakausapin nyo kami?
Nakita ng mga bunnies na kinikiss nyo kami. Hindi sila nagselos. Nagalit sila sa amin. At matalas ang memory namin.
Wala kaming pakialam kung nakita kayo ng mga bunnies o hindi. Hindi nyo tinupad yung sinabi nyo, boys. Yung mga lalaking hindi tumutupad sa usapan, hindi mga lalaki.
Tama na. Tapos na kami makipagkaibigan sa inyo. Kung hindi, hindi na babalik yung mga bunnies sa amin. Tapos na ba kayo maglaro? Kami naman maglalaro.
<sighs> Hindi ko patatawarin yung mga boys na yan dahil dito. Sinaktan talaga nila tayo.
At ano tong Sleepy Kingdom na to, ha? Hoy! Guys, bakit hindi kayo pumunta sa yoga? Ano ba yan? Pwede bang isara mo yung kurtina? Nasisilaw ako. Guys, 2 o'clock na ng hapon. Hinihintay ko kayo. Ano bang ginawa niyo buong gabi? Nag-hangout, nag-sleep over kami kasama ng mga bunnies.
Wala munang yoga ngayon. Matutulog kami, okay?
So, nag-party kayo. Nag-sleep over kayo tapos hindi niyo ako in-invite, ganon? Stella, gusto ko pang matulog. Naiinis ako sa boses mo. Pwede ba lumabas ka na dito?
Umalis ka na.
Ano? Bakit ganyan niyo ako kausapin? Nasa harap niyo yung school administrator. Meron kayong 5 minutes. Gusto niyo akong makita sa yoga? O gusto niyo akong makitang magalit, ha? Sinira lahat ng Stella na yan. Nakakainis siya. Ahas. Ang saya ng sleepover natin kasama ng mga bunnies.
Oo, ang saya kasama ng mga bunnies.
Guys, mag-toothbrush na nga kayo. Kung hindi, masusuka ako. Kisa, kung magsalita ka, eh ikaw kaya yung merong marshmallow sa ngipin, no? Anyways, kailangan makaisip tayo ng paraan para hindi tayo mag-yoga. Ayoko mag-yoga.
Alam niyo girls, ang suggest ko, mag-skateboard na lang tayo.
I suggest, mag-ayos na tayo, magbihis, tapos mag-almusal na tayo, okay? Kisas, sa tingin niyo, naging totoong friends na tayo ng mga bunnies? 100% close na tayo ng mga bunnies. Tsaka ang dami nilang sinabing sikreto sa atin tungkol sa mga Red Evils. Sinasabi lang yung mga yon sa totoong kaibigan.
Pwede ba? Manahimik kayo.
Anong manahimik? Guys, tumayo na nga kayo. Baka sunduin pa tayo ni Stella sa yoga.
Hi Stella, ayoko mag-yoga.
Hindi nag-practice yung mga Red Evils. Nasaan sila? Girls, okay lang yan. Hahanapin natin sila ngayon. Girls, meron akong note galing kay Kiril. Siguro nagpapasorry. Ha? Sulat? Hi, sorry. Pumasok ako sa gym nyo. Pero gusto kong maging mascot nyo. Gwapo ako, tsaka cool akong tignan sa team nyo. Mario. Girls, narinig nyo? Mario. Imagine, pumasok siya sa training room natin. Wow! Wow, Diana, sino naman kaya yan?
Wala akong pakialam kung sino yan. Hindi ko bibigay yung mascot costume sa kanya. Girls, sana naman, huwag niyo akong aalisin sa team ha.
Well, gustong-gusto ko yung pangalang Mario. Sa tingin ko, heartthrob siya. Maya, hello! Alisin mo nga yung butterfly sa ulo mo. May baliw na pumasok sa training room natin, tapos gustong maging mascot natin. Sino ba yon? Sino yung Mario na yon? Nasaan yung security? Hindi ko maintindihan. Nat, day off ng security guard.
Girls, kakausapin ko yung Mario yan at palalayasin ko dito.
Timur, ano ka ba? Relax. Baka fun lang yan. Okay guys, kailangan natin kausapin yung mga Red Evils. So, anong sasabihin natin sa kanila? Lahat ng iniisip natin, hindi tama na halikan nila yung boyfriend ng iba. Well, kahit hindi kami nagde-date ni Zakat, inis ako sa kanila. Mario, ang cool ng name. Ang cool. Mario, Maya. Mario, Maya! Okay girls, kausapin muna natin sila. Tapos isipin natin kung anong gagawin natin sa mga boyfriends natin. Okay?
Girls, mahal kayo ng mga boyfriends nyo. Hindi lang kayo nagkakaintindihan. Kailangan ayusin nyo yan. Okay girls, Ayusin nyo.
Timur, yun yung gagawin namin ngayong araw. Thank you sa advice.
You're welcome, girls. O sige na, pupunta ako sa basketball court.
Okay. Timur, kunyari hindi mo kami nakita, okay? Huwag kang magsasalita ng kahit ano, okay? Oras na para malaman natin yung totoo galing sa mga Red Evils. Kapag nagsisinungaling yung mga boys, tapos na sila. Shh! Finally, gising na kayong lahat. Wala kayong breakfast. Yoga! Guys, ako lang ba yung naiinis sa kanya? Hindi, kami rin. Naiinis rin ako sa inyo, Kisas. Hindi ko talaga kayo makasundo. Tara na dun sa pool. Let's go!
Ang weird naman, magyo-yoga kami ng walang laman yung tiyan. Last na to, ayoko na ulit mag-yoga.
Oo nga, mas gusto ko pa mag-boxing. Kung wala kayong gagawin, tumahimik na lang kayo. Sige na, linya na kayo. Stella, nababaliw ka ba? Nasa camp ba tayo? Blandy, discipline to. Sige na guys, maglinya na kayo. Go! Okay, maglinya na tayo. Last yoga na to sa buong buhay ko. Bilisan nyo guys! Wala na tayong oras. Go! <laughs> Anong klaseng caterpillar yan? <laughs> Hindi nakakatawa, basketball players. Basketball players, gusto nyo bang sumali sa yoga namin? No, thank you. Kakatapos lang namin mag-practice. Left to right, ha? <laughs> Narinig niyo yon? Left to right daw. Lagot sila sa akin pagkatapos ng yoga.
Guys, dati, ang gusto ko maging biker. Well, hindi nag-workout yung biker. Kaya ngayon, basketball player ka. Ano? Biker? Meron kang bike? Kailangan ko magkaroon ng bike. Ice, tago mo nga yung helmet mo. Huwag mong pahiya yung sarili mo. Anong klaseng biker ka kung wala kang bike? Ang asikasuhin natin yung mga bunnies. Kaya ngayon, ayoko na makipag-hangout sa iba pang girls. Yung kiss marks, dapat hindi na natin ginawa yun. Pareho naman yung gusto natin mangyari kaya natin ginawa yun, di ba? Para magselos yung mga bunnies. Pero hindi sila nagselos. Nagalit sila sa atin. Tapos sa akin walang nagbigay ng kiss mark. Maghintay ka lang, Big. Balang araw, magkakaroon ka rin ng princess. Wow, princess. So guys, mamayang gabi ah, yung surprise para sa mga girls. Para makuha ulit natin yung loob nila. Kapag naging okay to, yayayaan ko mag-date si Nat. Sakat, gawin mo na lang. Puro ka naman salita eh.
Girls, hindi ko na kaya to. Nababaliw na ako. Loren, relax. Marami pang ibang guys dyan. Okay? Hindi yun taya. Ginamit nila tayo.
Oo, ginamit nila tayo. Binigyan natin sila ng kiss mark tapos tinaboy nila tayo.
At least kayo, isa lang yung kinis nyo. Ako dalawa. Si Kiril tsaka Sakat. Nakakainis. Naiinis talaga ako sa sarili ko.
<laughs> Bakit kasi dalawa yung kinis mo?
<laughs> Girls, ayun yung mga basketball players. Girls, kailangan namin kayong makausap. Anong kailangan nating pag-usapan? Bumalik na kayo sa mga basketball players nyo. Mga wala silang kwenta.
Hindi sila tumutupad sa usapan. Basketball players, makinig kayo sa sasabihin namin, okay?
Masyado kayong bilib sa mga sarili nyo.
Hindi ko maintindihan.
Nandito kami para tanungin yung mga kiss marks. Yung mga kiss marks sa leeg ng mga boyfriends namin. Kinis namin yung mga boyfriends nyo. So, nakiusap sila sa amin.
At nagustuhan talaga nila. Alam nyo girls, hindi namin kayo patatawarin dahil doon.
Hindi namin in-expect yon sa inyo.
Hindi nyo ba naisip na hindi namin magugustuhan yon? Sino sa inyo yung kumis sa eyes ko? Ha? Sino?
Girls, Huwag kayong magsalita. Papatayin niya ako.
Si Moody.
Ikaw sisiw ka. Halika dito. Maya! Anong gagawin mo sa akin?
Moody, relax.
Sabi ni Ice, mas magaling akong kumis sa'yo. Ano? Sinabi niya yon? Bitawan niyo ako. Maya, ano ba? Relax ka lang, okay? Oh my God, may showdown doon. Oh, may showdown yung mga bunnies tsaka basketball players.
Girls, ano ba kayo? Nagme-meditate tayo.
Paano ka makakapag-meditate kung nag-aaway yung mga bunnies tsaka basketball players?
Girls, i-video natin sila. Mas interesado pa kayo sa away kaysa sa yoga?
Maganda yung showdown ng mga girls. Nakakatawa. <laughs>
Sige Maya, sipain mo si Moody.
Go, fight!
<laughs> Halika dito! Akala mo ah!
Girls, tama na yan. Basketball players, meron akong bad news sa inyo. Aalis na kayo dito sa villa, okay? Ano? Bakit? Anong ginawa namin? Kasi nakiusap yung mga basketball players nyo na halikan namin sila. Nakiusap sila, pero pwede naman kayong tumanggi.
Pero hindi! Umoo kayo in the first place. Hindi ko kayo patatawarin. Hindi ko kayo patatawarin.
Alam nyo, wala dapat kahit na sinong girls ang hahalik sa boyfriend ng iba dito sa Bunny Corporation. Pero ayokong umalis sa Bunny Corporation.
Pinaalis na nga nila tayo, di ba?
Kailangan makaisip tayo ng paraan para makabalik. Siguro halikan natin ulit yung mga basketball players para makiusap sila sa mga bunnies na ibalik tayo.
Good idea yan.
<laughs> Moody, bobo ka ba ha?
Ipahanap kaya natin yung mga guys sa mga girls?
Hindi, hayaan nating hanapin tayo ng mga guys.
Okay, na-video natin yung mga bunnies. Timur, kumusta yung bago mong buhay as a mascot?
Well, Dana, yung pagiging mascot, napaka-cool. Lagi kang pinapalibutan ng magagandang girls. Tapos lahat gusto magpa-picture sa'yo. Kaya ang cool maging mascot, Dana.
Okay, meron pa akong isang question.
Okay, Dana, sure. Sasagutin ko lahat ng tanong mo. Gusto kong ini-interview eh. Go.
Meron ka bang crush sa sister kong si Diana? Sabihin mo yung totoo.
Hindi ko sasagutin yung tanong na yan. No way.
Dana, hi! Pwede ba kitang makausap?
Oo, very important.
Timur, okay lang bang istorbohin ka namin sa interview mo?
Girls, ini-interview ko si Timur. Bad timing kayo.
Dana, baka naman importante.
Dana, sumama ka sa amin ngayon.
Oo, tulungan mo kami.
Bibigyan ka namin ng maraming interview mamaya.
Dana, gumagaling ka. Nakita mo, ang daming gusto magpa-interview sa'yo.
Okay girls, sasama na ako sa inyo. Timur, tapusin natin to mamaya.
Okay, Dana. Ganito kasi yon. Pinalayas kami sa Bunny Corporation.
Pwede mo ba kaming tulungan? Sandali lang. Ano girls? Anong tulong? Ano bang ginawa niyo, ha?
Kasi, Dana, nangyari lang.
Kinis namin yung mga basketball players.
Ngayon, hindi kami patatawarin ng mga bunnies dahil doon. Pinalayas nila kami.
Lagot kayo, girls. Hindi ko alam kung kaya ko kayong tulungan.
Well, meron kaming idea.
Sasabihin namin sa'yo doon sa kwarto, tara. Ano?
After practice, puntahan natin yung mga basketball players. Sabihin natin pinapatawad na natin sila. Basta, iwasan na lang nila yung Red Evils. At huwag na silang magpakiss ulit para pagselosin tayo. Nasaan na si Timur? Late na siya sa practice. Nat, okay lang na malate siya minsan. Ilang beses na ba tayo na late sa practice, di ba?
Girls, sorry, sorry, late ako. Huh, in-interview ako ni Dana.
Oo, sigurado babasahin namin mamaya. Ano kaya yung mga tinanong niya sa'yo? Curious ako malaman sa mga sagot mo. Okay, girls, magbihis na tayo. Let's go! Mascot, hinihintay ka na ng costume mo.
Ready ready mag-practice si Mascot.
Dana, kung tutulungan mo kami, gagawin ka naming team captain ng basketball team. Okay? Ewan ko. Girls, ang salbahe nyo. Alam namin, pero pinilit kami ng mga basketball players. Hindi kami yung may gustong halikan sila. Okay? Okay, girls, puntahan natin yung mga bunnies. Tignan natin kung ibabalik nila kayo. Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Victory! Kailangan nating mag-usap. Cheerleaders, Bunny! Ano? Dana, ano yan? Kasama ka sa Red Evils? Paano ka pumayag na maging Red Evils? Kayo yung gumawa ng paraan para maging Red Evil si Dana. Diana, kailangan mo silang ibalik sa Bunny Corporation.
Oo, ibalik mo kami.
Dana, napaalis na sila sa Bunny Corporation kasi may ginawa sila. At ngayon, kinuha ka nila para tulungan mo sila. Tama? Dana, advice ko sa'yo, umalis ka dyan sa Red Evils. Kasi hahalikan rin nila yung boyfriend mo later. Team ko sila at kung nasa Bunny Corporation ako, dapat sila rin.
Oo, tama.
Girls, tapos na yung practice. Dana, mag-uusap tayo in private, okay? Dana, girls, aayusin ko to. Girls, iba talaga tong mga Red Evils. Nakahanap sila ng weak spot, yung little sister ko.
Ginagamit nila siya.
Okay lang yan, Timur. Kakausapin ko si Dana. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. Sana umalis na si Dana sa Red Evil soon. Okay? See you. Bye!